Good morning mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa <clears throat> ating channel. Uh, bali kakatapos ko lang dito mga ka-farmers uh, mag-abono dito sa <clears throat> uh, matanda kong talong. So yung application ay drenching. So <clears throat> ganun pa rin mga ka-farmers yung timplada. Uh, tatlong lata ng triple fourteen at saka isang lata po ng urea sa sixteen liters na tubig. So bali ito yung container. So uh, yan po mga ka-farmers yung uh, nilalagyan ko ng tatlong lata ng triple fourteen at saka isang lata ng uh, urea. So <clears throat> ay yung drench ko naman ay ganito kalaki sa kada puno. So yung naglalaman po naman ito mga ka-farmers ng tatlong lata. So yan po yung application ko. So yun, um, uh, hindi na po ako nagdadagdag. So hanggang sa tuloy-tuloy na po mga ka-farmers, no. Yan, uh, tsaka tuloy na rin po yung uh, pagpapatubig ko dito. So dito po kasi yung schedule ngayon. So balik kahapon, uh, nag-harvest uh, kami. Uh, simula po dito. So hanggang doon sa may uh, pangalawa kong tanim ay nagtotal lang po siya ng ano, uh, mahigit uh, two hundred kilos sa kabuuan. So dito, uh, marami siyang bunga mga ka-farmers, no. Pero uh, maliliit na po siya. Dahil uh, <clears throat> so dahil uh, mayabong na pa ito, uh, matangkad na siya. So hindi na rin po makikita yung daanan dyan sa gitna. Dahil uh, wala na rin po kasing ulan at uh, alalay na lang ito sa patubig. So magkaiba po talaga mga ka-farmers kung uh, uh, galing po sa ulan yung tubig. Dahil uh, lumulubo po yung bunga ng aking talong kahit uh, may edad na po ito. So dito sa aking sili, so kahapon napitasan ko rin ito. So mahigit uh, fifty kilos din po yung nakuha. Simula dito at saka hanggang dun sa dalawang plat. So dito naman mga ka-farmers sa ano, uh, bali sa pangalawa kong tanim. So mag uh, ngayon itong ano, uh, bali January. So ano ko ay tinanim ito?
Uh, magti three months pala ito ngayon. At this ngayon mga farmers na ano, uh, ngayon ito magti three months sa ano, uh, February fourteen. So timing, so Valentine's Day talaga siya. Ayan mga farmers, so uh, okay pa naman yung mga bunga niya. Ayan, marami siyang mga bunga oh. Ayan. Ayan. At sa isang sanga, ang dami. So hindi na rin siya halos uh, lumalaki. I mean na uh, hindi po tulad dati mga farmers na talagang yung mga bunga niya talagang ano, lumulobo. So ito kahapon maliliit pa to. And ngayon pwede na siyang mapitas. So timing uh, Wednesday bu uh, Wednesday ngayon, Huwebes at saka pagka Friday uh, may harvest ulit dito mga farmers. So dalawang araw na gap. So dahil kahapon uh, nag-harvest kami dito. Siguro yung iba lang dito ay di ko napansin. Talagang mabilis siyang ano, lumubo yung kanyang mga bunga. Akala ko nga kahapon mga ka-farmers ay umula, uulan ng malakas dahil uh, meron pong makulimlim ito, hindi ko rin ito napansin. Marami akong hindi napansin mga ka-farmers sa pag-harvest ko. Kaya ngayon marami pa rin ano, malalaki. So talagang ano na, uh, sobrang init na talaga dito mga ka-farmers sa amin. At uh, <clears throat> kailangan talaga lagi-lagi na ako magpatubig. So pagkatapos kasi patubig doon sa kabila, so bali lipat naman ako dito. Uh, natataiming lang din. Uh, pag natapos yung dito, balik ulit doon. Dahil uh, <laughs> halos uh, isang oras at kalahati lang mga farmers yung makaya ng balon. Tapos uh, ano ulit, so pinapatay ko naman. Tapos maghihintay ulit ako ng another three hours, three hours para sa ano, uh, umakyat ulit yung level ng tubig sa balon. Kaya halos sa isang araw uh, nagiging uh, tatlong beses ako nagpapaandar ng ano, ng motor dyan sa balon. Umaga, tanghali at saka hapon o minsan gabi. Pero okay na rin mga farmers no, dahil uh, natutustusan niya yung uh, aking talungan sa pagpapatubig. Kahit uh, ganyan po yung uh, balon. Mga farmers, oh, marami siyang ano. So bali buti-buti nga ngayon at uh, tumigil na po yung uh, hangin. So, hindi katulad ng nakaraang linggo, talagang sobrang lakas. So bali naapektuhan nga rin itong aking talong mga farmers dahil sa uh, lakas ng hangin.
So nagkakaroon po siya ng uh, mga gasgas, tapos yung kanyang mga dahon, so nasisira. Kaya <clears throat> parang na-stress po yung mga talong. So yan nga, sabi ko ngayon okay okay na siya. So ayun, mapapansin mga farmers, oh, uh, basa pa po yung lupa. So kailangan na wag, wag na po nating hintayin na ano na tuyong-tuyo na po yung lupa at saka magpatubig ulit. Dahil uh, hirap po tayong magpatubig nun kapag uh, sobrang ano na, uh, tuyo ng ng lupa. So kailangan medyo mamasa-masa pa lang at uh, kailangan na ulit natin magpatubig. So dito banda sa itaas mga farmers, mabilis dito matuyo yung lupa dahil uh, medyo mabuhangin yung area na dito. So ayan yung sinasabi kong dalawang plat na uh, sili. Dito yung uh, pag natapos ko dun yung pagpatubig mga farmers, uh, lipat po ulit dito. Tsaka next ulit dito sa baba. So bali naglagay na rin ako dito ng balag. So dito pa lang na side. So di ko pa kasi nag ano, unti-unti ko lang. So kailangan uh, meron dito sa side para yung mga sanga ma ano niya mga farmers, no, at ma yung mga sanga na naka ano sa may uh, daanan, so matata uh, malipat dito para magkaroon ulit ng daanan dahil nga mahirap mga farmers mag-spray, lalo na ta power sprayer yung gamit ko, lalo na po dito. Yan, la, pag mabilis yung paglakad, so mag uh, madadapa ka talaga mga farmers dahil maraming nakaharang sa paa. Kaya kailangan na balagan nito para magkaroon po ulit siya ng daanan. So <clears throat> so wala tayong masyadong ano uh, sa mga sharing sa mga insecticide dahil ganun pa rin naman mga farmers yung mga insecticide na gamit ko po dito. So yan, sa mga nagko-comment lang dito sa aking uh, mga video, so uh, sinasagot naman natin mga ka-farmers, no, sa yung kanilang mga katanungan. katanungan. So yan, uh, bali hanggang dito na lang mga ka-farmers at uh, so bali itutuloy ko lang po kasi yung ginagawa ko dyan. Uh, ayan, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. So God bless po sa lahat at saka happy farm.